Kahulugan ng parang sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga parang ay may iba't ibang mga kagiliw-giliw na kahulugan at simbolismo. Ang mga damuhan ay sumisimbolo sa pagkamayabong, masaganang buhay at malago na paglaki. Sa konteksto ng isang panaginip, ang pagkakita sa isang parang ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang makabuluhang yugto ng pagbabago. Ito ay isang senyales na ikaw ay nakakaranas ng matatag na espiritual na paglago o nahaharap sa mga hamon na nagpapahintulot sa iyo na umunlad. Bilang karagdagan, ang simbolo ng isang parang sa isang panaginip ay sumasalamin din sa isang pakiramdam ng kapayapaan at pagkakaisa sa kalikasan. Ang mga maluluwag at luntiang patlang ng damo ay makapagbibigay ng pakiramdam ng pagpapahinga at kalmado. Sa isang espiritual na konteksto, ang simbolo na ito ay naglalarawan ng isang maayos na relasyon sa pagitan ng individual at ng universo at ang iyong kakayahang makahanap ng panloob na kapayapaan sa pang-araw-araw na buhay. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang kahulugan ng simbolo ng parang sa mga panaginip ay maaaring mag-iba depende sa personal na karanasan ng isang tao. Mahalagang pag-isipang mabuti ang panaginip at iugnay ito sa iyong mga damdamin upang makakuha ng mas malalim na kahulugan ng simbolong ito sa mga panaginip. Ang pagsisiyasat sa kahulugan ng mga simbolo ng parang sa mga panaginip ay maaaring magbigay ng mahahalagang pananaw sa espiritual na paglalakbay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng berdeng pastulan. Ang mga berdeng parang ay simbolo ng matabang buhay. Sa isang panaginip, ang nakakita ng mga berdeng pastulan ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang maunlad na panahon sa iyong buhay. Sinasalamin nito ang isang matatag na kalagayan sa pananalapi, maayos na relasyon o mga tagumpay sa iyong karera. Ang panaginip na ito ay maaaring magbigay ng ginhawa at impormasyon tungkol sa iyong tagumpay at swerte sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasa parang. Kung naglalakad ka sa isang parang sa isang panaginip, ito ay nagpapahiwatig ng kakayahang tamasin ang kalayaan at pakikipagsapalaran. Malaya ka sa attachment at gusto mong galugarin ng buhay ng mas malaya. Gayunpaman, ang mga kondisyon ng damuhan na iyong nararanasan ay maaari din magbunyag ng mga partikular na mensahe.
Ang mga berdeng parang ay maaaring kumatawan sa masaya at produktibong mga pangyayari sa buhay ng isang tao. Kapag nanaginip kang maglakad sa isang berdeng parang, maaaring ito ay isang tagapagpahiwatig na ikaw ay nasa isang yugto ng buhay na may pag-asa at puno ng mga pagkakataon. Ang pakiramdam na masaya at payapa sa isang berdeng parang ay tanda na mayroon kang magandang koneksyon sa kalikasan. Gayunpaman, kung may mga damdamin ng pagkabalisa o kakulangan sa ginhawa, ito ay isang babala na may problema na kailangan mong tugunan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tuyong damuhan. Sa kaibahan sa mga berdeng parang, ang mga tuyong damuhan ay karaniwang sumasagisag sa kawalan ng katabaan, galit, pagkabigo o kahit na mga problema sa kalusugan. Kung nanaginip kang maglakad sa tuyong damo, ito ay isang babala na kailangan mong suriin at pagbutihin ang umiiral na sitwasyon. Subukang tukuyin ang mga kasalukuyang problema at maghanap ng mga paraan upang malutas sa mga ito upang makamit ang paglago at tagumpay. Ang mga panaginip na nasa tuyong damuhan ay naglalarawan ng mga pagkukulang at kahirapan sa buhay. Ang mga tuyong damuhan ay nagpapahiwatig ng mga mahirap na panahon, kakulangan ng mga mapagkukunan o kahit na mga problema sa pananalapi. Kung nagkaroon ka ng ganitong panaginip, may isang bagay na nagpaparamdam sa iyo na hindi ka sapat. Gayunpaman, huwag mag-alala, ang mga panaginip tungkol sa mga tuyong damuhan ay hindi nangangahulugan ang iyong buhay ay patuloy na nasa ilalim ng mapaghamong mga kondisyon. Sa maraming pagkakataon, ang panaginip na ito ay isang babala o paalala na gumawa ng aksyon na magpapaunlad sa iyong sitwasyon at makamit ang mas magandang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ulan at basa. Sa isang panaginip, kung nakakita ka ng basang parang pagkatapos ng ulan, ito ay kumakatawan sa pagbawi o paparating na mga pagbabago sa iyong buhay. Ang ulan ay sumisimbolo sa paglilinis at pagpapalamig, isang bagong cycle na nagsisimulang tumakbo sa kurso nito. Sinasabi sa iyo ng panaginip na ito na may bagong mangyayari sa hinaharap at dapat mong ihanda ang iyong sarili na tanggapin ang mga pagbabagong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga dumi ng hayop sa parang. Baka maiinis ka kung makakita ka ng dumi ng hayop sa iyong panaginip. Gayunpaman, huwag mag-alala. Kapag nanaginip kang makakita ng dumi ng hayop sa parang, ito ay nagpapahiwatig ng tulong sa mga problema sa pananalapi. Kung may utang ka, malapit mo na itong mabayaran. Bukod pa riyan, ang mga panaginip tungkol sa mga damuhan na puno ng dumi ng hayop ay naglalaman ng simbolikong kahulugan na may kailangan kang linisin.
Ito ay may kinalaman sa mga kakilakilabot na relasyon, hindi malusog na mga gawi o kahit na maruruming pag-iisip. Mahalagang tandaan na ang pagbabago ay nagsisimula sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa madilim na parang. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang madilim na damuhan, ito ay sumisimbolo sa kawalan ng katiyakan at pakiramdam ng pagiging nakulong. Ang isang madilim na parang ay kumakatawan sa isang mahirap na oras na kinakaharap mo o takot sa isang hindi inaasahang hinaharap. Ang ilang mga sitwasyon ay nagpaparamdam sa iyo na walang magawa o hindi mo alam kung ano ang gagawin. Sa kontekstong ito, ang panaginip na ito ay isang tawag upang humingi ng tulong sa iba o sa loob ng iyong sarili. Mahalagang tandaan na ang mga problema ay madaling lutasin kung makakakuha ka ng tamang tulong. Malalampasan mo ang mga paghihirap na iyong kinakaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa walang hangganang damuhan. Ang panaginip tungkol sa walang hanggan na mga damuhan ay naglalaman ng isang malakas na kahulugan sa mga tuntunin ng kalayaan at ang kakayahang maabot ang pinakamataas na potensyal. Ang walang katapusang parang ay sumasagisag sa kalayaan mula sa pisikal, emosyonal o mental na mga hangganan na naglilimita sa iyo. Ang panaginip na ito ay senyales na makakamit mo ang anumang pinapangarap mo. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang kalayaan ay hindi nangangahulugang walang mga responsibilidad. Isa sa mga susi sa pagkamit ng matagumpay na buhay ay ang paghahanap ng balanse sa pagitan ng kalayaan at responsibilidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng isang tao sa parang. Kapag nanaginip ka makakita ng isang tao sa parang, naglalaman ito ng iba't ibang kahulugan depende sa iyong relasyon sa taong iyon. Sa isang banda, ang makita mo ang isang taong kilala mo ay tanda ng presensya at suporta na ibinibigay ng ibang tao sa iyong buhay. Gayun din, nagsisilbi itong paalala na suriin ang iyong relasyon sa tao. Meron bang salungatan na kailangan mong lutasin? Mahalagang kilalanin at pahalagahan ang mga relasyon na mayroon ka sa iba. Ang panaginip na makakita ng isang tao sa parang ay nagpapakita ng pangangalaga sa relasyon upang manatiling matatag. Sa kabilang banda, kung ang taong nakikita mo sa panaginip ay hindi kilala o wala kang malalim na relasyon sa taong iyon, ito ay isang paparating na pagbabago o sorpresa. Ang larawang ito ay isang senyales na makakatagpo ka ng mga bagong tao na maimpluwensya o may malaking epekto sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga puno sa parang. Kung nanaginip ka tungkol sa mga puno sa parang, inilalarawan nito ang paglago at katatagan sa iyong buhay. Ang mga puno ay natural na sumasagisag sa isang malakas, umuunlad na buhay na may malalalim na ugat at sanga na umaabot sa langit. Kaya kung nanaginip ka tungkol sa mga puno sa parang, ipinapahiwatig nito ang iyong pag-unlad. Ipinapakita rin nito na mayroon kang matatag na paniniwala at mga prinsipyong gumagabay sa pakikipagsapalaran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga ligaw na hayop sa parang. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga ligaw na hayop sa parang, ipinapakita nito ang iyong wild side. Ang mga ligaw na hayop ay sumasagisag sa ligaw na kalikasan at isang natural na estado na walang mga paghihigpit. Ang panaginip tungkol sa mga ligaw na hayop ay isang tawag upang maunawaan ang iyong likas na pagnanasa. Mas mainam kung pipiliin mo ang landas ng buhay na pinakanatural para sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bahay sa parang. Ang bahay ay hindi isang elemento na direktang nauugnay sa mga panaginip tungkol sa mga parang. Gayunpaman, ang isang bahay sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng isang lugar kung saan sa tingin mo ay ligtas at komportable. Kaya kung makakita ka ng isang bahay sa parang, ito ay sumisimbolo sa pakiramdam ng kalmado sa sandaling ito. Kung nakatira ka sa bahay na iyon, ito ay isang senyales na nakahanap ka ng perpektong mga pangyayari upang ituloy ang iyong mga layunin. Sa kabilang banda, kung ang bahay sa panaginip ay mukhang nasira o hindi maayos, maaaring ito ay isang babala ng ilang mga aspeto ay nangangailangan ng pansin o pagpapabuti. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na mag-focus ng higit sa iyong personal na buhay o maghanap ng mas mahusay na katatagan.